Alright mga sir, no? So for awareness lang sa ating mga nagmumotor, no? So ito, torque drive ng Honda Click 150. So ito FCC 59. So same lang siya ng original mga sir, no? So ito ay fake na torque drive or aftermarket mga sir. Para awareness lang din sa iba nating gumagamit ng motor, lalo pa sa mga naka Honda Click. So ito din yung kapares, FCC 59. So may number siya sa taas, balik nasa gilid, naka horizontal, no? So ito naman yung original parts natin na Honda. So yung text niya is pang Android, parang Android yung pagka literate niya, no? So yung number niya sa taas ng FCC, ayan, 59G naman siya. Yung isa is 59 lang. So ito yung original niya. So yun naman yung isa is fake or aftermarket. So second hand nabili ni sir. Ito yung difference ng dalawang to. So for awareness lang mga sir, sana makatulong sa inyo.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.